Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idols, pinag-usapan po natin ang P R R D Bill ni Madam Senator Imee Marcos. So ano nga ba ang P R R D Bills na to? Watch this mga idol. Well, ang P R R D Bill or Senate Bill number five five seven ay isang batas na layong gawing krimen ang tinatawag na extraordinary rendition o ang pagsuko ng isang Pilipino sa banyagang korte tulad ng International Criminal Court kung walang utos mula sa korte ng Pilipinas. Ibig sabihin kahit sinong Pilipino, kilala man o hindi, ay hindi pwedeng basta-basta kunin ng mga banyaga at dalhin sa ibang bansa para litisin kung hindi dumaan sa due process dito mismo sa Pilipinas. At ang inspirasyon ng batas na ito ay walang iba kundi ang pagmamalasakit ni Senator Imee Marcos sa mga Pilipino, lalo na po kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Alam naman po nating lahat ang track record ni Tatay Diggs, mga idol. Hindi siya perpekto, pero inalay niya ang kanyang buhay sa paglilingkod sa bayan. Nilabanan niya ang droga sa pamamagitan ng war on drugs, di ba? Putya, kinilalang leader ng ASEAN. At inilapit ang gobyerno sa mahihirap. Ngayon gusto siyang hatakin ng I C C? Parang mali po yata yon mga idol, di ba? Sabi nga ni Senator Imee Marcos, may proseso ang I C C. Pero tayong mga Pilipino, may sarili rin po tayong batas. At labag sa ating soberanya ang basta-basta pagkuha sa isang kababayan natin. Lalo na dating presidente pa ang pinagkanulo mismo ng gobyerno natin. Kaya nga guys, walang kapatawaran talaga ang ginawa na ito ng gobyernong to at ni Kuting.
Tama.
Kaya pag may nangyaring masama kay Tatay Diggs, nako, isang napakalaking gulo po talaga ang magaganap ito mga idols. So tama si Madam Senator Imee Marcos. Dapat tayong manindigan bilang isang malayang bansa. Kaya dapat hindi tayo sunod-sunuran sa mga banyaga.
Tama.
Sa mga nagsasabing bakit daw natatakot si Tatay Diggs kung wala naman siyang kasalanan, eh hindi naman po ito usapin ng takot. Ito ay usapin ng dignidad at respeto sa ating batas bilang isang malayang bansa.
Tama.
Pucha, kung papayag tayo na basta-basta tayong hatakin palabas ng bansa, sino ang susunod? Ako? Ikaw? O tayong lahat? Hindi lang po ito laban ni Tatay Diggs, mga idol. Laban po ito para sa bawat Pilipino. Kaya ako ay buong pusong sumusuporta kay Madam Senator Imee Marcos. Isa siyang senadora na hindi natatakot magsalita at tumindig para sa prinsipyo. At syempre kay Tatay Digong, na kahit tapos na ang kanyang termino ay patuloy pa rin pinag-iinitan dahil sa kanyang tapang at malasakit.
Kaya mga kababayan, ipaglaban natin ang ating karapatan at dangal bilang isang malayang bansa sa isip, sa salita, at sa gawa. So maraming maraming salamat po sa inisyatibong ito, Madam Senator Imee Marcos. Konting-konti na lang talaga, susuportahan na rin po talaga kita. So keep it up. Sana nga po ay maipasa ang panukalang batas na yan. Para kahit kailan eh hindi na po maulit ang kahayupang ginawa nila kay P R R D.
Tama.
Okay ba? So guys, alam nyo ba na sabi ng Malacanang, eh poverty officially over. forty-three pesos rice soon, ayon sa post na ito mga idols. Ayon po sa Malacanang at Department of Agriculture, simula daw po July one, plano po ng D A na ibaba ang maximum suggested retail price or M S R P ng imported rice sa forty-three pesos mula sa kasalukuyang forty-five pesos bilang tugon sa pagbagsak daw ng pandaigdigang presyo ng bigas. Teka, teka, teka. So, nagbawas kayo ng two pesos para maging forty-three pesos bilang tugon sa pagbagsak ng pangdaigdigang presyo ng bigas? E di, hindi nyo sariling inisyatibo to. Di ba? Taragis na yan.
Tama.
Kaya lang pala nagbawas dahil dun. <laughs> Nakatawa talaga tong gobyerno natin, eh, no? Sa ilalim daw po ng Rice for All program ng kagawaran, ibibenta ang five percent broken well-milled rice sa forty-three pesos. Samantalang twenty-five percent broken naman po sa thirty-five pesos at one hundred percent broken naman daw po sa thirty-three pesos per kilo. O guys, baka ma-confuse kayo dito ah. Ang ibig pong sabihin ng mga broken-broken na to ay five percent broken rice daw, meaning five percent na mga butil ay durog o putol, ninety-five percent ay buo at maganda ang kalidad. Mas mahal daw po ito dahil halos premium pa rin daw. And then twenty-five percent broken rice, meaning twenty-five percent ng mga butil ay durog. Mas mura daw po ito, pero okay pa rin daw iluto. And then meron naman daw po yung one hundred percent broken rice, meaning lahat ng mga butil ay durog o maliliit. Ito daw po ang pinakamura at madalas ginagamit daw sa lugaw, pangkainan ng mga karinderya o pang-industriya daw. Talaga ba? Hindi ba yan yung mga pagkain ng mga manok na durog-durog na? Yan talagang mga taong to eh, no? Ang hakbang daw po na ito ay bahagi daw po ng administrasyong Benteng Bigas Meron Na na naglalayong paigtingin ang kampanyang ibenta ang twenty pesos na per kilo ng bigas sa mga low-income na pamilya. So yan po ang dahilan kaya po pinapanatili ni Pangulong Marcos ang programang ito hanggang twenty twenty-eight.
Seryoso kayo, boss? Ano ba naman yan? Paano naging twenty pesos na bigas meron na? E forty-three at thirty-three pesos lang ang plano nyong gawin sa well-milled rice na may dos lang na bawas per kilo. Ha? Saka ang linaw po ng pagkakasabi oh, na ang twenty pesos na per kilo ng bigas ay para lang sa mga low income na pamilya, A K A subsidy. Okay? Sabihin nyo yan, yung twenty pesos meron na kung lahat ng mga tao sa Pilipinas ay nakaka-avail niyan. Okay? Pero guys, subsidy lang po talaga ang tawag dyan and nothing else more. Diyos ko Lord naman. Tapos poverty officially over daw? Nope. Kung may taong makakapagsabi niyan, siya yung pinili ng Diyos para lutasin ang problema sa poverty and starvation. Siya lang ang makakapagsabi niyan. At hindi dahil binawasan mo lang ng dos ang bigas, eh poverty is officially over na. <laughs> Nakakatawa eh, no? No, Mister President, it's not you. Ang plano ng Diyos na world government for new world, hindi new world order ah, ang magiging solusyon sa poverty and starvation. Kaya stop fooling the people, Mister President, kasi hindi po nakakatuwa. So kayo guys, tingin nyo ba nararapat na sabihin ng gobyerno na poverty is officially over sa dos na bawas sa maximum suggested retail price nila? O ang mga ganitong pronouncement ay ibig sabihin ay tuloy-tuloy pa rin talaga ang panloloko nila? So kayo na ang bahalang humusga. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.
For more videos, please subscribe to Mister Riyoh Official on YouTube and follow Mister Riyoh two point zero on Facebook Meta. Thanks, Makabayans.